Hey yo, hey yo, mga katigang, ito na yung fourth round. Round 4 na yata. Oh, oo. Pang-apat na ito. <laughs> Nag-iba na. Hindi na seafood. Ano na, sushi na. Ito yung mga kinuha kong sushi. Tsaka yung sausawan ko, ayun. Hindi ko pa nalalagyan ng toyo. Lagyan natin ng toyo para sa sausawan ng konti. Konti lang. May wasabi rin na konti. Kasi ayaw ko ng ano, ayaw ko ng maanghang. Baka ubuin tayo rito. Magkalat pa tayo dito. Ayun. Eto na. Kaya ngayon, ay ito rin. Yung ano, nakalimutan ko yung pangalan nito ah. Yung kinakain ng Koreano ah. <laughs> At saka ito yung imitation ito. Nakita ko yung paggawa. <laughs> Paggawa nito. Hindi masyado maganda. <laughs> Okay, okay, mga katigang. Tuloy ang lamon. Bye-bye.